Maligayang pagdating sa kidsplot.com. Tangkilikin ang kwentong ito at ibahagi sa iyong mga kaibigan. Simulan na natin ang kwento. Isa. Magandang maaraw na araw, namasyal sina Ravi at Meera sa Enchanted Forest malapit sa kanilang village. Bilang naglalakad sila sa mga luntiang puno, napadpad si Meera sa isang kumikinang na kwintas na nakatago sa gitna ng makulay na mga bulaklak. Hindi nila alam, ang kwintas na ito ay nagtataglay ng hindi kapani-paniwalang kapangyarihan. Nakapasok. Sa pamamagitan ng kwintas, nagpasya si Meera na isuot ito. Biglang bumungad sa kanila ang isang maliit na diwata na nagngangalang Maya. Ipinaliwanag niya na ang kwintas ay isang mahiwagang artifact na nilikha ng mga sinaunang engkanto ng India. Maya. Ibinunyag na dahil puro pusong natagpuan ni Meera ang kwintas, siya ang napili bilang tagapagtanggol ng magic nito. Ipinaliwanag ni Maya na pinoprotektahan ng kwintas ang kagubatan mula sa isang masamang mangkukulam na naghangad maubos ang puwersa ng buhay nito. Upang iligtas ang Enchanted Forest, kinailangan ni Meera na magsimula sa isang pakikipagsapalaran upang magtipon tatlong makapangyarihang batong hiyas na nakakalat sa buong lupain. With Maya as her guide, sabik na sabik si Meera. Tinanggap ang hamon. Hinarap nina Meera at Maya ang maraming pagsubok sa Enchanted Forest, na sinubukan ang kanilang mga pagsubok, katapangan at karunungan. Sa daan, nakatagpo nila si Nisha, isang matalinong matandang kwago na nagbigay ng mahalagang papel. Payo. Sama-sama nilang nalampasan ang mga mapanlinlang na landas, nilutes ang mga bagtong, at natalo ang malikot na kagubatan. Mga nilalang. Matapos ang isang mahaba at mapaghamong paglalakbay, sa wakas ay narating nina Meera at Maya ang mystical talon na binabantayan ng nakakatakot na gagamba. Nakuha nila ang unang gemstone, kumikinang na may makulay na berdeng kulay. Sa bawat gemstone na nakolekta, nadama ni Meera na mas konektado sa mga kaakit-akit na kapangyarihan ng kwintas. Tulad ng inakala nina Meera at Maya na malapit na nilang matapos ang kanilang misyon, ang tinambangan sila ng masamang mangkukulam, tinangka nilang nakawin ang kwintas. Sa isang matapang na kilos, nagsakripisyo si Meera yung kwintas para protektahan si Maya. Nabasag ang kwintas nang mahawakan ang mangkukulam, nagpakawala ng isang pagsabog ng mahiwagang enerhiya na nagpabago sa kanya bilang isang hamak na ardilya. Determinado na ibalik ang kwintas. Magic, Meera, Maya, at Nisha rallied ang mga taga-nayon upang sumali sa kanilang layunin. Magkasama nilang hinarap ang masamang mangkukulam, na bumalik sa kanyang anyo bilang tao, sa isang epikong labanan. Sa pinagsama-samang mga taga-nayon, lakas at hindi natitinag na determinasyon ni Meera, nagawa nilang talunin ang mangkukulam, pinalayas siya.
mula sa Enchanted Forest magpakailanman. Bilang pasasalamat sa kanyang kagitingan at pagiging hindi makasarili, ang kwintas ay ibinalik kay Meera. Ang kapangyarihan nito ay nagniningning ng mas matindi, na binago ang minsang namamatay na engkantada kagubatan sa isang maunlad na paraiso. Nagsaya ang mga diwata, at naging minamahal na bayani si Meera sa mata ng lahat. Wakas.